Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. In this video, kukumustahin natin ang uh, sitwasyon ng Kusog Pera as per request ng ating uh, viewers kung uh, ano na daw tong Kusog Pera na to. By the way, si Kusog Pera po ay nagawa na po natin ng review noong uh, October twenty twenty-one. So, ano na ngayon? twenty twenty-three, mag-o-October na din. August. So, after two months, mag-o-October na, uh, to, magto two years na. twenty-two, twenty-three. Oo. Ang review natin kay Kusog Pera noon, uh, more than a year ago, hanggang ngayon ay hindi pa rin nababago. Bakit? Bakit hindi natin babaguhin? So wala naman pong ano, uh, konkretong rason para babaguhin natin yung uh, hatol natin sa kanila. <laughs> Hatol talaga. I mean, yung review natin sa kanila pagdating po sa pagiging loan shark at data privacy violators. Dahil uh, kahit twenty twenty, twenty twenty-three na, still, ganun pa rin po ang Kusog Pera. So, ang dami pa rin reklamo na nababasa natin sa ating mga videos tungkol po sa kanila. Yung uh, unang-una, mataas ang interest, malaki ang processing fees, at napakaiksi ng uh, kanilang uh, repayment term. Bukod pa doon, patuloy po na nanghahara si Kusog Pera kapag kayo po ay hindi makapagbayad sa inyong uh, obligasyon sa due date. So, itong si Kusog Pera ay patuloy na namamayagpag. In fact, dati konti pa lang yung ano nila eh, yung uh, number of downloads, pero ngayon more than half million na. So, ibig sabihin, ang dami na po nilang naloko ba? Ang dami na po nilang uh, nagiging client na hanggang ngayon ay umiiyak pa rin, sumisigaw ng katarungan. <laughs> Hindi, ano lang, uh, basta itong si Kusog Pera hindi nagbabago, 'di ba? Uh, gaya ng palagi kong sinasabi, uh, nagre-review tayo uli, nag-a-update tayo uli sa isang online lending app, hoping na yung uh, dating review natin ay pwede pang baguhin kung sila mismo ay gumawa din ng pagbabago. Pero kung wala namang pagbabago, So ang uh, review natin sa kanila ay patuloy pa rin. Kahit na si Kusog Pera ay rehistrado sa Securities and Exchange Commission, hindi pa rin natin rekomendado itong Kusog Pera na to. And si Kusog Pera ay may ano din to, may kasama ding uh, ibang online lending app ang Snapera. Oh, so pag-usapan din natin yan sa ibang mga videos natin. Pero sa ngayon, si Kusog Pera ay i-focus natin dito sa video na to. Kung kayo po ay nagbabalak or mayroong hindi magandang karanasan tungkol sa Kusog Pera, i-comment nyo lang po sa ating comment section at pag-usapan natin sa comment section yung uh, inyong naranasan sa kanila. Basta ang uh, nakarating na balita sa atin kung ano si Kusog Pera noong twenty twenty-one hanggang ngayon twenty twenty-three na ganun pa rin. So hahayaan ba natin na marami pa silang maloko at marami pa silang magiging biktima? Kaya paki-like and share na itong video na to para marami po ang makakaalam, lalo na yung mga first time pang umutang sa mga online lending app. Yun yung uh, target ngayon ng mga online lending app na loan shark. Nag-a-advertise sila sa iba't ibang social media, and then yung nakalagay sa mga thumbnail ay napaka taliwas doon sa totoong computation ng inyong loan kapag kayo po ay na-approve na. During sa application, wala kang makita doon na computation. Oo, wala kang makitang uh, uh, breakdown ng inyong uh, babayaran, breakdown ng uh, ibabawas. Mabubulaga ka na lang kapag na-approve ka na at ready for disbursement na at wala ka ng kawala, hindi mo na kayang umatras. Kasi kapag kinancel mo, mataas ang posibilidad na ikaw ay sisingilin pa rin kahit hindi mo napakinabangan yung pera. Kahit hindi mo natanggap yung pera, kahit hindi mo nakuha yung pera, maniningil pa rin sila. Ang pinakamasaklap doon, hindi mo na nga nakuha yung pera, mahaharas ka pa at mapapahiya ka pa sa mga kamag-anak at kaibigan mo na nasa iyong contacts. Yun yung uh, kara, uh, kadalasang nangyayari sa mga nag-cancel ng kanilang loan. Kaya kung uh, doubt ka, hindi malinaw sa iyo ang uh, tungkol sa kanila, pero sana man lang bago kayo umag-apply ng loan ay mag-research muna kayo. Manood muna kayo ng mga videos sa YouTube, i-search nyo ang Kusog Pera, or kahit anong lending or online lending app, i-search nyo po sa YouTube or sa Facebook. Mayroon namang uh, search sa iba't ibang social media. At kapag uh, na-search nyo po yun or na-enter nyo po yung uh, pangalan, lalabas po yung mga iba't ibang topics about po sa online lending app. At doon pa lang, ano na, uh, magkaka-idea ka na na itong online lending app na to ay uh, malagay ako sa alanganin kapag ano, uh, uutang ako sa kanila, lalo na kung hindi pa malinaw kung saan kukuha ng pambayad. O, lalo na sa mga walang trabaho. Tapos uutang ka pa ng online lending app, nako. Malaking problema ang papasukin nyo kapag ginawa nyo po yan. Kaya pakiusap po, si Kusog Pera, huwag nyo pong utangan dahil hindi po sila talag, uh, totoong makakatulong sa inyong uh, financial needs. Dahil problema po ang ibibigay nila sa inyo kung hindi nyo po sila mababayaran sa due date. Mahihirapan kayo magbayad dahil malaki ang processing fee, malaki, uh, uh, mataas ang interest at very short term lang po yung uh, repayment period nila. O, hindi mo pa, kung sa pagkain pa, hindi mo pa nalunok, ay sinisingil ka na. O, kailangan mo nang isuka. <laughs> Yun yung mangyayari sa inyo kapag umutang po kayo sa mga loan shark na online lending app dahil most of them, ang uh, repayment period nila ay seven days lang po. Sa seven days, grabe, ang bilis. Oo. Tapos wala pa, three days or four days before your due date, mayroon nang tatawag sa inyo, mangungulit na kailangan mong magbayad sa ganitong araw at ganitong oras. So, ma- ano ka talaga? Maiinis ka sa kanila. Kaya wag nyo nang uh, isipin pa o wag na kayong pumasok pa sa kahit anong problema pagdating dito sa mga online lending app na to. Si Kusog Pera ay hanggang ngayon hindi pa rin natin rekomendado at please layuan nyo po. Sana po may natutunan kayo sa video na to at kung uh, nagustuhan nyo po, paki-like and share para maraming makakaalam da, uh, dahil si Kusog Pera ay patuloy pa rin uh, nang-iinganyo ng pautang, lalo na sa mga walang kaalam-alam, yung mga hindi marunong mag-research, nako, problema talaga aabutin ninyo. So shout out sa ating mga viewers na hindi pa nag-subscribe. <laughs> Shout out sa inyo. Please, baka gusto nyo naman tulungang lumaki ang channel na to para marami din kay marami ding matutulungan nating mga naabuso at naging biktima ng mga online lending app na loan shark. Shout out din sa ating uh, mga subscribers at higit sa lahat sa aking mga members. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat po sa walang sawang suporta at abangan nyo po ang next update namin sa iba't ibang online lending app at usaping loan dito sa Usapang Loan at Online Lending. Hanggang sa muli po, paalam.